Sa isang maliit na sulok na walang laman, magkakaroon ka ng napakagandang hardin kapag nagtatanim ng ilan sa limang kulay na bell pepper na ito. Parehong maganda at makikinang na parang mga bulaklak. Masarap, matamis, at mayaman sa bitamina. Mayroon silang mahusay na binuo na sistema ng ugat at isang mataas na rate ng set ng prutas na hanggang siyamnapu't siyam na porsyento. Ang halaman na ito ay gumagawa ng higit sa isang dosenang prutas. Bukod dito, ang lahat ng mga seedlings ng bell pepper na ito ay madaling lumaki sa bahay na nagbibigay ng pagkakaiba-iba at mataas na produktibo. Ito ay likas na pinagkukunan ng bitamina C, A, E na tumutulong sa pagtaas ng resistensya, antioxidation, pagpapaganda ng balat at mabuti para sa puso. Ang balat ng sili ay makapal, malutong, matamis, kinakain hilaw, pinirito o ginawang salad, lahat ay masarap. Lalo na angkop para sa isang malusog na dieta. Kumain ng malinis o magpapayat. Ang halaman ay hindi nangangailangan ng labis na pangangalaga. Tubig lamang ng bahagya. Ilagay sa isang lugar na may liwanag ay sapat na. Pumili ng limang kulay na bell peppers ngayon dahil ang kalusugan ay nagsisimula sa isang maliit na hardin sa iyong sariling tahanan.